Guys, happy Sunday! Lalabas ako. Bili ako tinapay for my lunch. Lumayas yung mga amo at kami lang ni Tanda na iwan. Walang lunch. Hanap na lang ako ng tinapay. Ang tinapay mabili dito. Pangit yung mga tinapay kasi dito sa bakery na to. Mayroong bakery na masarap ang tinapay pero malayo. Ayoko kasi yung maasukal na tinapay. But anyway, sige. Parang wala. Punta na lang tayo nito sa 7-Eleven. 7-Eleven na lang tayo, guys. Happy Sunday! Shout out sa mga nagdi-day off dyan. Sana all. Ako walang day off. Ayan, punta tayo 7-Eleven. Ayan. Ayun, may post office. Dito yung ano, bilihan ng parang minatamis sa atin na pa. Merong taho. <laughs> Taho sa atin yan, taho. Pero sa kanila may mga halong, parang pang halo-halo na halo sa atin. May ganun din sa kanila. Pero taho yung ano nila. Ganon. Tapos, milk tea. Magmamadali ako kasi. Ano, tapos pintang. <laughs> Baka pagdating nila wala ako. <laughs> Ay, tapos na. Napakain ko na, napainom ko na. Andoon na, napayusi ko na. Sigarilyo na siya. At nabalik na sa kanyang bed. Ambon-ambon ngayon. Kanina ang lakas ng ulan. Siguro mga 7 ng umaga. Ang lakas ng ulan. Dito yung 7-Eleven. Meron doong ano, Family Mart. Kaso lang ayoko sa Family Mart.
Hanap tayo ng ano guys, pagkain dito. 7-Eleven. Anong tinapay? Sana may tinapay na masarap. Ang mamahal ng mga body wash na to. Maganda kaya to? 680. Mga body wash. May maliit din. Ah, may Kojic sila dito. Wala. May Kojic sila. 69. Ano, ngayon alam ko na na may Kojic dito. Diba? Ito yung mga tinapay nila. Hindi masasarap. Ito yung paborito ko dati. <laughs> Masarap din to. Butter bun. Ito, ano ba ito siya? Anong laman sa loob? May laman yata sa loob. Goodbye na ako dito sa mga ganito guys, na mga palaman. Kasi iingat pa tayo sa sugar. Pero minsan masarap kumain. Ayan. Ayan, nakakatukso. Tukso, layuan mo ako. Tinutukso ako ng mga ano na yun. Paborito kong mani. Mahal na siya ngayon. <laughs> Dati 50 lang yan. Ngayon dito, ay sa bagay ano yun eh. Sa PX Mart. Pero dito mahal. Ano siya dito? 8, 70 plus. Ito yung ginamit kong vitamin C. Ay, hindi yan. Ito pala. Ay, maliit lang siya. Yung malaki, yung 20 ang laman. Yung ito to, ilulusaw mo lang siya sa tubig. Yan ang ginagamit ko. Nung nasa hospital kasi ako kailangan ko ng vitamin C. Masarap. Basta may mga cheese, masarap na. Mahilig ako sa cheese. Sarap kaya ito. Ulala. Si Ulala. Ulala, Ulala. Andito yung ulala kong paborito. Mga burgers. Hot dogs. Egg. Egg yan guys na pinakuluan nila ng mga herbs, Chinese herbs nila. Alam ko ano, pinakuluan ng tsaa yata, hindi ko alam. <laughs> Mga black liver. Sardinas. Oh, may ba may mackerel? Mackerel made in Taiwan. Meron din pula. Mackerel made in Taiwan.
Mga tukso. Masarap din to. Ayan. Cheesy siya, cheesy. Hello. Lugaw. Taro and pork congee. Oh. Meron siyang halo na gabi. Lugaw. Masarap siguro yan. Original. Ano to? Taiwan beer? Hindi naman yan Heineken. Walang ibang tinapay. Ano ba yan? Parang gusto ko na lang yatang mag 14 grams. Ang laki naman ito. Anong tinapay ba ito? Nagda-diet daw ako pero grabe ang tinapay. Sweet potato bread. Sweet potato bread daw yan. Ito. Strawberry cheese. Ayoko niyan. Ito. Black tea and raisin. Ayoko din yan. Cheese and walnut bread. Ito na lang siguro, no? Cheese and walnut bread. Paano ba ito? 45? Baka ito na lang guys ang bilhin natin. Laki-laki, di ba? Busog na tayo eh. Guys, nakabili na ako ng tinapay. So, uwi na ako. Uwi na ako guys para ano, maambon. Para kumain. Sabagay, kumain na ako ng kunti-kunti mga biscuit-biscuit eh. Gutom pa ako. Kaya kakain pa ako. <laughs> So guys, thank you for watching. Bye-bye. Happy Sunday.